<laughs> Tulungan man, nay. Ah, ang taon, nay. Ang tabako, igam na tatan, nay. <laughs> Ala, nay. Tay. Ah, hindi, ganyan na lang. Pagtanim ay di biro. Yun. Magbuhay!
Dapat.
Ayan. Deliver na tayo ng subwal ng saging. Amas. Punta tayo doon sa farm na pagtatamnan. Ayan. Dito po tayo magtatanim ng amas. Ayan, binababa na ang subwal ng saging. Laki, ang gaganda. Yun. Laki yung ano niya, oh. Yung puno. I-disinfect pa natin 'to mamaya. Yun. Kita ko sa iyo yung ano, yung amas ng bunga. Oh, ito yung bunga ng amas. Malusog. Ito yung puno niya. Iwan lang tayo ng isang sumuloy. Ayan. Yan, naibaba na. Mamayang hapon itatanim. Yun. Maganda. Oh, hello guys. Ito na yung hukay ng ano, saging. Itatanim natin. Bago natin itanim yung subwal ng saging, lagyan natin ng fertilizer. Yan, ang gamit kong fertilizer, yung basal. Maganda to, mga kaibigan. Yan. Punduan natin. Tapos, lagyan natin ng konting soil para hindi mabigla yung tutubong roots. Yan. Tapos lalagay na yung subwal ng amas. Tingnan na. Umulan, didiligan na to. Pag nabuhay, may ano na siya, sisipsipin na fertilizer, madali na siyang ano, lalaki. Yan. Pag tinabunan nyo ng lupa, tignan nyo yung mga ano, mga damo na sumasama. Para malinis lang. Yan. Ito lang, kasimple magtanim.